Hello guys! Good morning and happy Monday po sa inyong lahat. Dito po sa amin ay sobrang lakas ng ulan. Kung kailan magwi-winter na, saka nag-uulan-ulan, at syempre ang inaalala namin ay yung aming mga pananim kasi bagong sibol pa lang nila. Kagaya ng ating pechay, yung ating uh, patatas hindi pa tumutubo pero naulanan na, at saka yung ibinudbud ni Baba dyan na turisag, hindi pa din tumutubo tapos naulanan na. Ayan o. At medyo malamig-lamig nga ang hangin. Pero sana naman hindi siya magtagal kasi talagang sayang yung ating mga pananim. Ang ating pechay medyo malalaki na ng konti. Pero pag nalunod yan, malalaki, malalaki pa man din yung patak ng ulan. Mapuputol sila. Hindi sila makakasurvive. Kaya sayang kapag nasira yung ating pananim, panibagong pananim na naman ang mangyayari pag ganun. Kaya sana hindi magtagal itong ulan niya. Medyo malakas din kasi ang ulan. Kaya yun. Pero good morning, good morning sa inyong lahat guys. At itong isa talagang nakatodo payong. Mm. Papayong-payong pa siya at naglalaro nga sa may ulanan. So ayan yung ating morning today. Maulang umaga sa ating lahat. Ayan. Mm. Hi guys, kain tayo. Almusal natin, sel roti at saka milk. Bali, hindi pa kumukulo yung milk. Pinainit ko siya sa microwave para mainit siya. Nagpainit ako ng apat. Isa kay Asher, kay Tonton. Saka sa akin. Ah! Ayun yung maliit, iniwan ko doon. Lalaro. Pagod na, pagod na. <laughs> Pagod na na nakadapa. No naman anak ko ah! Kaya nagngangawa na siya dyan. At ito na guys yung ating alamang loob. Yan. Ito yung tinatawag nilang butan. Yung frinay lang siya. Tapos, nilagyan siya ng seasonings na garlic paste, ginger paste, tapos may kamatis, sibuyas, tapos mga masala-masala. Ayan, butan ang tawag nila dito. Ganyan yung luto na ginawa ni Asis. Ma, ano to, masarap pang pulutan.
At ganyan ang ginagawa ni Asher. I will eat you, I will eat you. And kinovera niya ng kumot. At ayaw nung isa. Mm, nagngangawa naman yung maliit. Mm, wala na. Ay! Ay, ay, enough na, enough na, enough na. Bagong gising, inilapag ko siya dito. Ay, enough na, enough na. Eh, come to mama na, come to mommy.
No, Dada?
No. Yan yung ginagawa niya. I will eat you. Yum, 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 yum. With blanket sa kanya tinabunan. Mm. At ayaw naman nung isa. He cannot breathe. Just leave. He doesn't like it. He doesn't like to play like that.
This is my brother.
I know it's your brother, but he doesn't like that kind of
Blanket?
to, of play. He doesn't like to be covered with blanket.
Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Peekaboo! Peekaboo!
Mm. Mm.
I see.
Mm. Ganyan sila maglaro, dalawa. May iyakin, meron din namang sutil. Mm. Ayaw niya talaga, naiinis siya. Okay, enough na, enough na. Hi guys, di ba nung isang araw may uwi si Asis na ano, sugar cane. Ngayon, yung bandang ulo hanggang bandang gitna itatanim natin kasi hindi siya masyadong matamis. Bali, yung bandang eto lang. Yung ito na part, eto lang yung medyo may lasa, matamis siya. Pero eto, itong part na to, at saka yung part na may eto, walang lasa, as in tubig lang siya. So, itatanim natin, pero puputulin natin to kasi tingnan nyo, oh. May mga sibol. Sibol siya. So, eto, ayan, may sibol, oh. Ay, namatay ang sibol niya. So, eto, hatiin natin. Yun ang itatanim natin. At saka eto, itatanim natin to na buo. Pa ganyan. Dito sa may likod. Sabi ko kay Asher, dito lang ako sa likod, magtatanim ako ng sugar cane. Sabi ko, kapag umiyak si Ading, tawagin ako. Kasi natutulog si Tonton. Ayan. Dito tayo magtatanim sa tabi ng sa tabi ng ating ah, anong tawag dito? Ng ating pineapple. At ang aking ah, lemon ay hindi kalamansi. May isang bunga. Eh, isang bunga. Pakita ko sa inyo. Nagbunga naman daw ang aking kalamansi. Iisa naman. Hmm.
Tinitingnan-tingnan ko kung mayroong pang iba. Wala. Yan lang talaga. Ito lang talaga isa. Ngayon, namumulaklak na naman. Yung bulaklak na yan, magiging isa ulit. <laughs> Ang tipid niya magbunga. Hindi ko pinapakialamanan ang damo dito kasi ito yung ginagapas ni Ama, pinapakain niya sa mga kambing. Wala talaga, siniisa talaga bunga niya. Mm. Kahit anong sipat ang gawin ko, wala. Katipid eh. So dito tayo magtatanim, dito. Dito tayo magtatanim. Yan. Sa tabi ng ating kalamansi. Yan. Hahatiin ko lang to. So ganito lang ginawa ko guys. Charan. <laughs> Sana mabuhay. Pinagtabi-tabi ko lang sila dyan. Sana talaga mabuhay sila. Para meron tayong sugar cane. Hmm. Kasi may pausbong naman eh, oh. May mga umuusbong naman dyan. Kaya sana lang. Inshallah talaga. At ito naman, kuha tayo ng dalawa para meron tayong ngangat-ngatin. Hindi marunong kumain si Asher. Ayaw niya. <laughs> Sabi ko sa kanya, wala ah. Sabi ko nga, samantalang kami nung bata kami eh. Hindi nga namin ginagamitan ng kutsilyo. Ngipin ang ginagamit namin. Nagpawisan ako nagtanim eh. <laughs> Ganito kami dati sa probinsya. Uh, ngipin. Ang pangbalat. Hmm. Sabi ko sa kanya, gusto kong ma-experience mo yung mga bagay-bagay na ano. Ganito. Yung pagkain ng sugar cane, hindi lang yung umiinom lang siya, yung napiga na. Sabi ko, kailangan matutunan mo din. Itong part na to, yung may ugat, yun ang matamis. Kaya yung part na walang ugat at saka may mga sibol, walang lasa. Yun yung tinikman namin kahapon.
Sabi ko, kailangan ngat-ngatin mo to para tumibay ngipin mo. Sabi ko sa kanya. Sabi ko, tignan mo ngipin ni Mami, ang tibay. <laughs> Paano yung bata kami, hilig namin sa ganito. Mm. Tamis siya. Mm. Si Tonton nga, nakingat-ngat din kahapon eh. Sa may harapan kami ng bahay. Binigyan ko siya ng hinati ko siya na ganyan, tapos binigay ko sa kanya. Aba, ma, ma ano din. Lalo ngayon, walo na ang ngipin niya. Apat sa taas, apat sa baba. Abay, magaling nga din, magaling na rin ngumatngat ah. Sana lang talaga guys mabuhay yung mga sugar cane natin. Meron akong saging doon. Meron na tayong sugar cane. Sina Didi, meron silang passion. Ah, anong tawag doon? Ano kasing tawag doon? Passion fruit? Yung maasim. Yung sa loob niya puro buto, pero maasim siya. Meron sila doon. So, ayun guys. Ang dami namin chicharon, oh. Isang plastic yung chicharon namin. Pinadala lahat ni Didi yung chicharon na niluto nila kahapon. So, yan yung ano. Hinangat-ngat ni Asher. Kaya nilagay ko siya dito sa may table. So, yun lang yung ating video for today. End ko na ang ating video. And thank you, thank you again for watching everyone. Hindi ko alam kung bakit yung video ko kahapon, ano, uh, naka-comment off na naman. Eh, wala namang, wala namang video doon na siguro yung nakahubad si Asher nakatayo sa may pintuan nung dumating si Asis na may dalang sugar cane. Baka yun yung dahilan kaya in-off. Pero wala namang violation. Hindi naman ako naka-receive ng violation pero naka-comment off yung yung uh, ano ba yung video natin kahapon. Gulat nga ako eh. Comment off. So, yun lang yung ating video guys. Thank you, thank you again for watching. Tapos na ang Tihar. Tapos na yung dalawang malalaking festival ng Nepal. Wala na. Next year na ulit. Yung mga festival. May mga holiday-holiday man pero hindi siya ganun kalaki. Kagaya sa Thursday, walang pasok pero <coughs> wala namang special. So, ang pinaka may special lang na holiday nila is Holi, Teej, Dasai, at saka Tihar. So, yun yung medyo may mga ano. So, thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.